Ayan, magluluto tayo ng bulanglang, dinengdeng sa aming mga Ilocano. So yan ang main vegetable natin. Yung kalabasa at yung kanyang bulaklak. Ito. Meron tayo ditong na gayat-gayat na. Ito yung kanyang bulaklak. At ito, na konting stem ng bulaklak ng kalabasa. At meron tayong na-harvest dyan ng mga talbos-talbos ng mga tanim natin dyan na gulay. Meron din tayo dito pansahog na daing. At kinat na natin ito ng maliliit. Meron tayo ditong ingredients na bawang at sibuyas. Wala tayong luya, naubusan. Ito, panimpla natin na bagoong. At ang ating seasoning, pang seasoning na Ajinomoto. So, start na po tayo. Papainit na natin yung ating kawali. At igigisa natin yung ating pansahog na daing. Ayan, papainit na natin yung ating mantika. Ilagay na natin yung bawang at sibuyas. Isuti-suti lang natin yan. Mikos-mikos lang natin. Wala nga lang tayong luya at naubusan na ng luya yung aking ref. Hindi tayo nakabili. Isunod na natin yung ating pansahog na daing. Mekos-mekos ulit natin.
Mekos-mekos lang para matanggal yung kanyang anggo. Yung mga daing kasi mayroong anggo yan. Sunod na natin ang kalabasa. Halo-halo, mekos-mekos natin. And then lalagyan na natin ng tubig na mainit. Mainit na yung galing sa thermos. Para madali nang kumulo mamaya. And then tatakpan na natin yan. Mga ilang minuto, bubuksan natin. So ayan, kulong-kulo na. At parang malambot na rin yata yung kalabasa natin. Ilagay na natin yung stem ng bulaklak ng kalabasa. Ayan, yung panimpla nating bagoong, hindi nawawala yan sa mga Ilocanong katulad ko. Konti lang muna. At yung ating panimpla, yung seasoning natin, dalawang kurot lang, pwede na. Lagyan natin ulit ng tubig. At tatakpan natin ulit. Ayan, malambot na yung kalabasa.
Ayan. So ilalagay na natin yung mga talbos natin. Yan yung bulaklak ng kalabasa. Sa nga yung mga na-harvest natin mga talbos dyan. Sa mga tanim dyan natin, meron dyan talbos ng kamote, talbos ng alugbati, talbos ng talinum, yung alukon, yung sinasabi naming alukon. Ayan, mekos-mekos din natin yan para ma-blend yung kanyang lasa, yung mga panimpla natin. And then tatakpan natin ulit. Mga ilang minuto siguro yan, luto na yan.
A few moments later.
So ayan ako. Mukhang masarap ang ating tinatawag nilang bulanglang yung mga iba. Pero sa amin, dinengdeng ang tawag namin nito. Sa aming mga Ilocano. Yan. Tamang-tama lang yung lasa. Ready to mukbang na po ito.